PhilHealth at Chinese General Hospital and Medical Center magkatuwang sa pagtataguyod ng mas abot-kayang serbisyong medikal. Naritong special report ni Kim Gomez.
Pinasinayaan ang bagong PhilHealth Konsulta Office at Clinic sa Chinese General Hospital and Medical Center sa Santa Cruz, Manila nitong Martes, March twenty-five. Pinangunahan ni PhilHealth President at C E O Doctor Edwin Mercado ang inaugurasyon, kasama ang pamunuan ng Chinese General Hospital and Medical Center. Sa pamamagitan ng PhilHealth Konsulta, ang mga miyembro ng PhilHealth ay magkakaroon ng libreng konsultasyon, laboratory test at gamot para sa mga karaniwang sakit. Ang programang ito ay naglalayong mapalawak ang akses ng mga Pilipino sa dekalidad na serbisyong medikal. Ayon kay Raymond Acoba, Public Affairs Unit Head ng PhilHealth N C R, layunin nitong mapabuti ang health services at gawing mas abot kaya ang pangunahing pangangalaga sa kalusugan para sa lahat. Ito'y sa pamamagitan ng pakikipag-partner sa mga public at private health centers and hospitals para maging accredited Konsulta Package Provider.
Hinikayat po natin na yung mga public health centers nila ay ma-accredit natin bilang mga konsulta package providers. Subalit, uh, nakita po natin na kailangan din po natin isama yung mga nasa pribadong sektor. Kaya tulad ngayon, nasa Chinese uh, General uh, Hospital po tayo, uh, naging isang accredited na konsulta package provider. At uh, marami rin po kaming kinakausap din ng mga private hospitals, even uh, mga corporate uh, corporations because they have their own clinics also. And there's a possibility na gawin din po natin silang mga accredited na konsulta package providers para mas mala- marami pong masakop natin ng mga Filipinos at makinabang na po sa programa natin na konsulta package po ng PhilHealth.
Ang inisyatibang ito ay resulta ng pakikipagtulungan ng PhilHealth at C G H M C na kumilos upang mapalakas ang sistema ng serbisyong pangkalusugan sa bansa. Ipinahayag ni Doctor George Co Junior, Head ng PhilHealth Konsulta ng C G H M C, na malaki ang tulong ng partnership sa maraming Pilipino upang magkaroon ng mas madaling akses sa kinakailangang serbisyong medikal.
We're, we're tremendously happy. Napakasaya po namin at binigyan kami ng tiwala ng PhilHealth at Konsulta para maging partner nila. So this is a big step for us kasi ito na po ang advokasya ng Chinese Gen para makapagtulong. And now they're giving us more power, more uh, strength, no, and more funds para makatulong po. And we're, we're very happy.
Ang pagpapatupad ng PhilHealth Konsulta at ang bagong opisina nito sa C G H M C ay isang mahalagang hakbang patungo sa mas episyente at abot-kayang pangangalagang pangkalusugan para sa lahat. At yan ang special report, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.